Ito na mga idol, oh, yung manok, oh. Kita nyo, kalahati. Wow. Tapos may sili, unli sili pa, oh.
Mm.
<laughs> Gusto mo, unli sili, oh. Ayan, oh.
Ang sarap ng pork barbecue.
Kasama. Oh, di ba? <laughs> Ang mga idol, kaya kung gusto nyo pumunta dito, sarap, sulit talaga. Ayan mga idol, yung exit A two. Yan, palabas. Ayan, oh. <clears throat> Ayan mga idol, oh, yung tribal na yan. Dyan, dyan. Pasok kayo dyan, oh, sa loob na yan. Yan. Pasok nyo pag nakita nyo yan. Yan, oh.
Nasa tribal. Pakita mo yung mga ano.
Hello! Nasa ano kami ngayon? Nasa tribal.
Nasa Mang Inasal ng H K.
Nasa Mang Inasal dito sa Hong Kong. Sa Wanchai. Ito, mga tribal na damit. Oh. Yun. Ang ganda. Diba? Kakain kami ng lechon manok.
Inasal sa lechon.
Kakain kami ng inasal na manok. Yung mga ano nila guys, oh. Ito yung ano nila, oh. Mary's Inasal. Yan. Ito yung mga menu nila, oh. Meron ng ano, chicken thigh. Isang set, eighty-five.
Oo.
Ayan, oh. Di ba?
Pakita mo yung full ano para may idea sila.
Hmm. Ayan. Ito. Tapos, ayan pa, oh. Ayan. Oh. Ayan.
Wala siyang drinks mal. Kundi ano, halo-halo yung...
Ayan. Walang drinks, pero halo-halo. Ayun, nakalagay naman dyan, include uh, only rice and halo-halo. Diba?
May sa likod pa ba?
Hmm. Yan sa likod. Ay, meron din pa sa likod, oh.
Ah, meron din palang isaw, mahal, oh.
May isaw. Oh. five stick seventy-five. Chicken barbecue. Dami din, oh. Ayan, oh. Ayan. Tapos gusto nyo mag, mag bumili ng ano, ng drinks din.
Pwede kang mag-drinks, pwede ka. Oh, may fresh coconut, mahal, oh, thirty.
Ah, okay. Tapos ano gusto mo?
Ayoko.
Ayan. Ayan, oh. Ito na mga idol, oh. Yung manok, oh. Kita nyo, kalahati. Wow. Tapos may sili, unli sili pa, oh.
Mm.
<laughs> Gusto mo, unli sili, oh. Ayan, oh.
Ang sarap ng pork barbecue.
Kasama. Oh, di ba? <laughs> Ang mga idol, kaya kung gusto nyo pumunta dito, sarap, sulit talaga.
Ano? three seven.
Tapos, may halo-halo pa.
Itang ayo duman ha.
Wow! Mga idol.
Sino? Sino si babae?
Si Ethan, si Bakla.